Hello guys! This video ay syempre uh, may plan tayo, kaya yan, pumunta ako ng ano, ng hardware at yan, tiningnan natin yung sukat ng bahay natin kasi ang plan po natin ng bahay natin kasi magpagawa tayo ng barbershop at saka grocery store. So mga idol, dito pala ako sa ano na to, hardware, hardware na to. Uh, tiningnan ko dito yung ano, uh, mga materyales, talagang mapaaray ka na talaga kasi sa sobrang mahal ng mga mga materyales, talagang maaray ko ka talaga. <laughs> Yan, tiningnan ko kung anong pwedeng gamitin sa bahay. Kaya yan, um, napa, napag-isipan ko talaga na mas kung saan ako makakasave, doon ako bibili. Kasi mas better talaga mga idol, lalo na sa mga nagplan ng magkakaroon ng bahay na makasave ng budget, dapat kayo talagang pupunta at bibili ng mga materyales kasi mas better talaga na uh, kung magkano na magastos sa bahay nyo, alamin nyo talaga kung magkano ang mauubos na budget, magkano ang mga expenses na pwedeng maubos sa araw-araw. Kaya mga idol, talagang ako talaga na ano, nagpunta at uh, bumili ng mga materyales para sa bahay na pinapagawa namin. Siyempre, uh, ang napili ko talaga dyan, yung si Parlins. Si Parlins, uh, ang kinuha ko dyan, yung mga si Parlins in order ko. Tapos, uh, si Parlins, tapos uh, angle bar. Yan, hanap ako dyan ng ano, hanap ako ng iba para pwede namin i-ano, i isama sa order ko na si Parlins yan. Yan yung in-order ko, yung si Parlins. Talagang sobrang ano, sobrang mahal. Mapaaray ka na talaga. So mga idol, yan, pinuntahan ko yung ano, uh, isa pang item. Tapos uh, tiningnan ko yung ano, tiningnan ko yung uh, mga angle bar na pwede kong gamitin. Talagang mapaaray ka lang talaga kasi sa ganitong panahon ngayon, talagang wala na talagang mura, puro na talaga mahal. <laughs> Buti pa yung bilihin, laging mahal. Pero ikaw, hindi ka na mahal. <laughs> Ayan, yan, syempre, ay, galaw-galaw din tayo at syempre chill-chill din kasi parang ano lang din, parang break yan. Ah, tinitingnan ko yung ano, tinitingnan ko yung mga uh, pwede kong gamitin para sa bahay.
Siyempre mga idol, ah, sa mga gusto talaga magkakaroon ng bahay, syempre dapat kayo din talaga na ah, mag-budgeting ng budget nyo para mai-provide nyo yung mga kailangan ng bahay nyo. So ayan mga idol, syempre tapos na tayo sa pagpili ng mga materyales.
Ato lang dito oh.
So ngayon, uh, dito na tayo magbayad ng uh, ano natin na, na order. Kaya yan, hinintay natin si Madam para masunod tayo sa mga nauna sa atin.
Bakal ta karon biskwit dito sa unahan. Bakal ng biskwit karon dito sa unahan karon.
Grabe mga idol, sobrang mahal talaga ng mga materyales ngayon talaga. Uh, kailangan mo talaga mag-budget, kailangan mo talaga ano, uh, ikaw mismo talaga na alamin mo, is magsulat ka, ganyan. Eh, para pagdating doon, hindi ka talaga na ano, hindi ka talaga nalito na kung anong bilhin mo, anong ano, dapat mag-take tayo ng ano, ah,
Panga pangayo lang resibo. Pangayo lang resibo, Je. Resibo no pangayo.
ballpen or ano, basta madala ka ng ballpen, tsaka notebook para hindi mo makalimutan. Siyempre, dyan na tayo, antay-antay lang, tayo, tayo lang kasi may mga inaantay pa. So ayun, ay tapos na tayo doon sa ano, at ngayon naman magbabayad naman tayo. Buslot naman ang bulsa nito. Ah, grabe. Pabilang ka lang talaga eh. Eh, talagang ano, uh, mapabilang ka talaga sa materyales talaga kung magkano talaga mababayaran.
So ayun guys, dito kami ngayon sa Pure Gold ng Bayawan.
Ganun talaga.
Kasama naman din si Gamatoy at saka si Mama. Ito si Mama to. Agara si Mama kaw. Si Mama. <laughs> Agara si Mama lakaw. Na. Nadre oh. Agara si Mama. Guys, dito kami kasi pasakayin namin siya dito. Yung may mga bata-bata. Sakay daw siya eh. Kamu di Mama sakay dua. Si Mama kamu dua sakay. Kamu dua sakay ani ma. Pili na kaw. Ayan guys. Ayan. Sakay din siya. Ayan.
Pwede, pwede ba nasakay-sakayan eh?
Oh, sakay na ma.
Ha?
Pwede mo guna. Kamu dua ani ma, kamu mama. Ayan. Madam, pwede ano?
May bayad eh, Je.
Oo, meron. Ayan sila ni Mama. Ayan.
Ma, gayra na siya ma.
Equipment self-test mode.
Guys.
Welcome to use.
Yan. Gayra ma, yung may tuliko ma ba? Kasi malapaw mo.
Are you ready? Happy journey is about to begin.
Ano ba? Ba, ano balik ma? Ano, yung balik. Ano yung palagan, yung balik. Baka madas madasmag mo ba? <laughs>
Tapos ang kuan?
Ano ba balik? <laughs> Yan sila ni mama. Ah, driver ah.
Ayan, syempre, dito na tayo sa mall at yan, first time talaga to ni Mama talaga.
Driver ah.
Napasakay talaga siya ng ganitong <laughs> laruan ng bata.
Ayan.
Ayan, ginawa ko talaga dito mga idol. Sinama ko yung bunso namin tapos ah, sinama ko si Mama. Ayan, first time ni Mama dyan sumakay talagang ah, na-enjoy talaga <laughs> nila yung ano, ikot-ikot sa mall. First time nila eh. Yung kapatid ko naman, hindi naman niya first time. Kaya ayan, thank you so much.